Ayan, good day mga boss. Meron na naman tayo nitong manok na nagkasipon dahil sa pabagong-bagong panahon. Yan, meron tayong gapas, meron tayong barbecue stick, at yung gamot natin ilalagay lang natin sa comment section kasi bawal mag-endorse ng gamot. Yan, meron tayong shampoo ng aso, yung antibacterial, antifungal, at saka hindi ko alam yung isa. Lalagyan na natin yung tubig. Yun ang gagawin nating panglinis. Kung meron kayong Zonrox or chlorine or yung mga sabon na antibacterial, hindi yung mga beauty soap, yun ang pwede nyong gamitin pang diklag. Sa ngayon, hindi muna natin siya gagamit ng syringe kasi wala namang sipon sa ilong. Yung sa bibig lang niya medyo mabaho. Siguro ang sipon nito ay nasa loob lamang. Yung bulak, ilagay nyo sa barbecue stick para maabot yung lalamunan ng manok. Basahin nyo lang noong, kung meron kayong Zonrox, ilagay nyo sa tubig, basahin nyo. Sa ganung paraan, eh, ma lilini-, lilinis natin hanggang sa lalamunan. Ayan, at kat nga, kasi nga medyo nahihirapan tayo. Yan, gagamit tayo ng catch cock, yung D I Y na catch bag, para hindi masyadong masaktan at malikot. Importanteng paalala, huwag nyo po itapon kahit saan yung mga ginamitan nyo na ano sa pagkuha ng sipon, kasi pag tinapon nyo po yan, ay yan po yung dahilan nakakalat yung sakit. Kung pwede sunugin nyo o pwede yung lagyan nyo ng maraming Zonrox yung mga ginamitan ninyo. Disclaimer, no animals were harmed. This is for educational purposes only. Charot. Yan, tapos na po tayo sa basa. Linisin natin ulit, tapos gamitan natin yung tuyo na bulak yan para matuyo yung lalamunan at makuha yung mga sipon-sipon na dumikit. Pagkatapos nyan <clears throat> ay susunod na natin yung ating yan. Hatiin nyo lang mga boss, mahati naman yan. Kukunin nyo yung kat-, na kalahati na powder, ilagay nyo sa labas para mamaya. At yung kat-, kalahati naman yun yung papainom natin.
Yung gamot na ginagamit ko ay para na po yun sa lahat, yung sa sipon at sa kahalak. At yan po yung powder sa labas. Sa bunganga lang po natin ilagay para talagang kung meron mang sipon na nasa bunganga, mamatay po yung bakterya na nagdudulot ng sipon. Importante po na ma-isolate natin yung manok. Hindi po natin na, na hinahayaan na gumagala-gala para hindi niya mahawaan yung mga iba nating manok, lalo na yung mga sisiw. Yan, tapos na at pwede na nating lutuin.